Afternoon. Gwapa gini nga akong idol man. Hi, Ate Roan. <laughs> Mali na si Ate Roan, no? Uy, nagtago ba si Ate Roan? Unsa man siya? Mao na si Ate Roan, no? Diri. Iyan tindahan, guys. Kung ganahan mong palit og. Ay, wala ka ba gilutong kuan, Ate Roan? Turon? Lami gyud ang iyahang turon diri, mga guys, no? Og na siya kikiam, hotdog, og kani saging. Ari yung mga tindera, mga gwapa kaayo. Ari, mga smiling face na sila, no? Mao nang ang iyang mga customer diri is balik-balik jud kay sa ilaha pa lang pahiyom, lami na jud kaayo, di ba? Lami na kaayo ilang mga pahiyom, maong ang ilang baligya eh balik-balikan jud.
Asa giba ang notebook?
Ay, notebook na ano na ko sa akong <laughs> ari ari.
Ala. Palit na mo, guys, kay nung nanay ng koleksyon.
Oh, ari yung koleksyon. Nanay ng koleksyon. Mao ni ang tindahan sa gawas, guys, no. Naa pod dito sa sulod sa school. Duha gid na iyahang kuan. Iyahang tindahan diri. Di pila ka ba kay tindahan?
Duha pa lang.
Duha pa lang.
Ay, ayaw na.
Asa may
Bawal ng ulit i-vlog nimo.
Oh, gani. Asa man ang imuhang kuan kanang lain nimong pwesto, nana, nus ang mag-open?
Open naman.
Open na, napay lain.
Sunod, son.
Ah, soon.
Soon.
Okay, bye.
Soon,
Thank you, guys. Bye. Bye-bye, Ate Roan. Okay na.
Kabit.